Magandang gabi mga kababayan, no? Saludo tayo sa mga taong kahit gabi na mga kababayan, no? Nagtatrabaho pa rin sila mga kababayan, no? Sobrang taas mga kababayan, no? Nakakatakot ng kanilang ginagawa mga kababayan, no? Ala. Ang taas na, hindi ko kaya niyan mga kababayan, magtrabaho ng gabi tapos ganun kataas. Ang hirap po mga kababayan, no? Pero lumalaban sila dahil po ay sa kanilang pamilya upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Tuloy lang kuya. At mag-ingat-ingat lang po sa trabaho nyo. Napakasipag talaga ang ating mga kababayan, no? Okay naman sa paggabi magtrabaho kasi malamig siya mga kababayan, no? Hindi mainit. Kasi pag umaga, sobrang init po mga kababayan. Eh, sobrang sipag na ni kuya. God bless sa inyo kuya. Ingat-ingat kayo sa inyong ano, no, ginagawa. Grabe. Sobrang taas naman yan. Nakakatakot. Oh, tingnan niyo po mga kababayan, oh. Sobrang taas, oh. Yan, sobrang taas po. Ayan na po mga kababayan, butas na, oh. Naging barinahan. Oh, meron ding bako, meron ding bako mga kababayan, oh. Sinira kasi papalitan sa ng bago mga kababayan. Yan po yung old airport na, ay, old City Hall ng Bacolod, papalitan ng bago mga kababayan, no? Ingat-ingat po kayo. At siyempre, ito po yung update mga kababayan, no, sa Bacolod. Dito po sa Luzuriaga Street. Dami pa rin nagtitinda ng mga lansones, mangga, mga saging mga kababayan. At yan po mga kababayan, no. So ito mga kababayan, nandito tayo sa ano, no, Lopez Araneta. At nandito tayo nagtatrabaho mga kababayan, no, bukas. At grabe, update mga kababayan, marami din nagtitinda dito mga mangga, lansones, mga saging, mga kababayan. At yan po yung City of Smile. Yan po sa likod mga kababayan, no. Welcome to Bacolod. Ayan po. At naggabi-gabi ako sa pag-scout sa ating mga kababayan na nandito sa lansangan mga kababayan, no.